Oh, ha, tigay kagad din tingnan. Ay, mamaya ating titimusan na iyan. Oh, ha, yung puso pala ang. Ah, ay, sagak na ito giliw. Hmm. Ay, kita niyo ka mabuti. Oh, ha. Kahit ganyan, ay kagad-agad na niya. Oh. Ay, paano? Higop abaw ka dito, giliw. Paksiw na ulo ng bungo ng baboy na may may puso ng saging. Ay, kita niyo ganyan, giliw. Ah, ah.
Preview.
Magandang umaga sa inyo, magandang araw sa inyo mga giliw. Magluluto na naman tayo ng isang kakaibang recipe. Alam niyo ba itong karneng ito ay ulo ng baboy, yung bagang bungo. Yan, yung mga, yung bungo as in ulo ng baboy. Yan. Lulutuin natin yan ngayon. Tara, panoodin muna natin. Giliw na, ari nga pala hinalbusan ko lang para matanggal natin yung mga impurities na yan. Hindi ko na nakita sa inyong pagsasalang ito. Ako'y nabisi. O yan, tatanggalin natin yan. Pwede namang hindi tanggalin, pero mas maganda yung tinatanggal. At ng ating baboy ay malinis. Ang ating karne. Yan. Lagyan natin yung ilaw para mas maganda. Yan ay purong bungo. Wala po yung, wala po yung maskara. Yan yung pinagtanggalan ng maskara. Wala na yung balat. Yan. Siyempre, halbusan lang natin ganyan. Papagayon, papagarne. Yan. Lilinisin natin ngayon yan. Ay, ah, pag hindi nyo tinanggal, didikit naman sa gilid lang yan. Kita nyo kayo sa gilid na yan, oh. Yun ang mga impurities or yun naman <laughs> hinalbusan lang. Wala pa ako nalagay dyan kahit ano. Basta halbos pa lang yan. Ay, pagsasarap ito giliw, ulo ng baboy. I-check nyo at baka mamaya ay, iho, kaldo na eh, kaldo. Ang sarap nitong pang pansit, pang kung ano-ano. Yan tinatawag na kaldo, oh. Pero inyong may laman at buto laang yan, wala namang balat. Oh, ha? Ay siya, titingnan-tingnan nyo lang. Baka mamaya iba ang tumingin. May kasama itong puso, yung, yung hilaw, yung hindi pa nilalaga. Yan, tapos lagi ng paminta. Dinagdagan ko na din ng tubig, saka konting asin. Ito ang ating rekado. Yan, sibuyas, bawang. Saka siyempre, suka. Kasi ipapaksiw natin yan ngayon. Oh, ang giliw. Oh. Ay, tamisan ito. Ya, giliw, lagyan na natin itong sibuyas at bawang. Yan. Lagyan natin ng paminta, buo. Pwede rin naman durog, pero I prefer buo ngayon. Huwag niyo sasama ang pardible.
Yan. Ang giliw, oo. Tapos isushoot na din natin na rin puso kare. Itong puso ng saging. Sana all may puso. Yan, sushoot na natin yan ganyan. Yan. Uh, sarap ito giliw. Oh, tingnan nyo mabuti, titigan nyo. Yan, oh, yan, oh. Tunay yan, oh. Tsura pala. Amoy na amoy ko na agad, giliw. Nalambot na ang lagay kong puso, oh. Haha. Siyempre, lalagyan natin ng endorsement. <laughs> Maggi, baka naman. Ah, ano naman. Huwag hindi pa sumarap. Nilagyan ng magic. Mhm. Tikman nyo kung kulang sa alat, sa asim, o sa asim. No, sabi ko, titikman nyo kung kulang sa asim at sa alat. Siyempre, kayo maglalagay kung anong kulang. Ay, siyempre naman, ako maglalagay, kayo nagluluto. Oh. Tikman nyo. Baka iba pang makatikim. Oh, pwede na eh. Pwede nang nilaga. Mm, lalagyan natin ng suka ngayon. Suka lalagay natin. Ayan. Paksiw. Datu Puti, baka naman. Oh, yeah. Pag hindi pa sumarap ya, sa dami suka na lalagay ko diya. Asim ka ngayon pag hindi ka umasim. Ah, ah. Oh, laksan yung apoy. Huwag nyo daw hahaluin. Ako ay nagtataka, bakit nga bawal haluin yun? Suka na yan. Pagkalagay. Yun naman natutunan ko lang sa aking mga ninuno eh. Pero pag hinalo ko ay mag-iibang lasa. Kasi, dahil meron siyang chemical reaction na kapag yung suka dumikit sa ganito, naglalasang, eh, hayaan mo na, sige na, basta huwag yung haluin, ayos lang yan. Yang giliw, titikman nyo ulit, baka ipapamakatikim.
<laughs> Paktay tayo dyan.
<laughs> Ginagawa mo. Ay, kulang. Kulang sa suka. Dagdagan nyo, ilahat nyo na ito. Mm. Yan. Tapos lagyan natin ng kaunting asukal. Joke lang pala. Yan, giliw. Siyempre, pag uh, ano, titikman nyo ulit, pag ayos na, di patayin nyo na at luto na yun. Oh, ha? Yan yung paksiw. Oh. Mhm. Tamisa na, meron pala akong muntikan ng makalimutan. Ito. Kuha tayo.
Lagyan natin ito. Sili from Mindoro. Galing pa yan ng overseas pa yan. Galing overseas. Aha. Lagyan natin ito. Yan. Yan, lalagyan natin ito. Yan, giliw, lalagyan natin ito. Nilagyan kong pula para may kakaibang kulay. Yan. Lagay pagkakasarap niya. Galing pa yung ano eh, overseas. Galing pang Oriental Mindoro. Padala ng aking ina. Oh, ha? Tigay ka agad din. Tingnan. Ay, mamaya ating titimusan na iyan. Oh, ha? No, puso pala ang. Ah, ay, sagak na ito, giliw. Hmm. Ay, kita niyo ka mabuti. Oh, ha? Kahit ganyan, ay kagad-agad na niya. Oh. Ay, paano? Higop abaw ka dito, giliw. Yan, giliw. Alam niyo na ang ating gagawin. Siyempre, pag naluto na, o di, tatakalin nyo ngayon ito. Yan. Ito yung puso at saka yung laman, oh. Yan. Kita nyo gayo. Siyempre, kukuha ka ng laman. Lugi kapag puro gulay. Ibaga. Yan, ito yung laman. Oh, oh, oh. Uh-huh. Lalagay ang sili. Uh-huh. Saka sabaw. Giliw. Tamisan ito. Giliw, kita nyo ba gayang giliw? Yan ang ating paksiw na ulo ng bungo ng baboy na may may puso ng saging. Ay, kita nyo gayang giliw. Ah, ah. Tamis, ah. Yan ang masarap diyan, giliw. Oh, tapos yan, oh. Karning, karning. Hindi nyo ga ang aking kanin, may asul-asul. Yan yung bulaklak na uh, yung kulay. Are, are. Yan. Oh, nilagay ko sa sinaing. Tapos yan, ang itsura. Let's do this. O, diga, aring laman, oh. Ayan, laman. Tapos may sawsawan pa pagayon. Bagoong. Ah, ah. May tamisan ito. Mm-hmm. Mm-hmm. Guys, thank you for watching.
'Cause I love you, baby, and if it's quite alright, I need you, baby, to warm a lonely night. I love you, baby. Trust in me when I say, oh, pretty baby.